Iba pa ang balita, tatlong miyembro ng pamilya patay sa pananambang sa Sultan Kudarat. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Jul Dimapalao ng R M N Cotabato.
R M N Live Report.
Tatlo ang patay matapos tambangan habang sakay ng payong-payong tricycle sa barangay Nalinan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Kinilala ng S K M P S sa mga nasawi na sina Ebrahim Payapat, padre di pamilya, at ang kanyang asawa na nakilalang si Zinaida Ango Kusain, treinta y dos anyos, at ang kanilang anak na si Aisa Kusain Payapat, labing sais anyos. Ayon sa paunang investigasyon ng mga otoridad, pauwi na umano sa Cotabato City ang mag-anak nang bigla silang tambangan nang di pa nakikilalang mga armadong salarin. Dead on the spot si Ebrahim, habang si Zinaida naman at Aisa ay naisugod pa sa Cotabato Sanitarium and General Hospital, ngunit deklaradong dead on arrival ng kanilang mga attending physician. Sa ngayon ay patuloy ang investigasyon ng kapulisan upang tukuyin ang motibo sa krimen at ang pagkakakilanlan ng mga responsable dito. Nanawagan naman ang pamilya at ang lokal na pamahalaan ng Sultan Kudarat sa publiko na makipagtulungan sa investigasyon at agad na magbigay ulat ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa ikalulutas ng nasabing kaso. Kasama mo sa D X M I ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.